Magandang umaga po sa lahat mga ka-farmer. Andito po tayo ngayon sa pabo, nagpapakain. At medyo dumadami na po ang pabo natin. At sa katunayan po ay meron na pong nag-hatch na isa. May naglilimlim din na isa. At yung dalawang kaing po natin, may dalawang itlog din po. Madami na pong itlog. Ito po ay isang Jersey Buff na nag-hatch. At may mga sisiw na. Yan po, may itlog. May itlog din. At ito naman ang Spanish, Black Spanish namin na turkey.
Oh, isog, daddy.
Kaya titignan po natin dito kung ilan yung sisiw niya.
Kasi ang baby ando sa ilalim. Pakita eh, ang iyong baby. Pakita ng baby. Buti ni kung di namamatay yun sa ilalim.
Hala.
Hello, pakita ka. Patingin ang inyong baby. Diyos ko Lord, Tagalog, Bisaya, ang saan naman eh.
Mami.
Asa naman ang baby ninyo? Asa ng baby? Ha?
Hala.
Hmm.
Oh, kita yun eh.
Na maako ba na?
Hala. Oh.
Okay, okay, okay.
Oy. Hala dag.
Tingnan po natin kung napisa na po lahat yung mga itlog ng Jersey Buff.
Tagad siya, tagad siya, tagad siya. Kasi tanaw na to kay ang dili mga tipaka.
Ano yan, gagok?
At yan po,
Hala. Hala. Daghan daghan na sila, mami.
Ni,
dami-dami na
Daghan?
ni,
Daghan?
yung napipisa.
naay usa nga naglisod pa magani na kitaan.
Ilan? Nasaan? Kukunin? Kukunin?
Napa na. Kuha na.
Ay.
Napa mamiso pa na napa oh.
Pipisa pare o tutulungan na? I-help na? Wow!
Pugti ka rin.
Eh. Isuga ba tayo, ana?
Hala. <laughs> Oh.
<laughs>
Hala. <laughs> Hala. Hala.
Sa paa, sa paa, sa paa.
Pugni lang, pugni ah.
Dalawang paa. Hindi naman ano ang pabo. Hindi katulad yan ng ano. Ah, nagagalit sa...
Di pa man dayon na.
Ah!
Ay, na.
Ah,
Wala na.
wala na.
Maano na siya.
Wala na. Basta na mata na kadugayan. Kiri murag binugok ni.
Wag mo. <laughs> Ay, na ano.
Uyog oh.
Ay, dili.
Kiri mapusa pa ni duha.
Are, dili na. Na. Abo na ni.
Kiri di.
Diyos ko, Lord. Sabi mo na.
Hala.
Kala mo yung kalabaw.
Hala.
Siya na.
<laughs> Oh, nagalit, oh.
At ito naman po yung 1 month old na turkey din natin. 14 pieces lahat to. At malapit na po natin pakakawalan sa labas. 2 months pakakawalan na po natin to. At yan lang po. Thank you po sa lahat sa panonood ng aking video.
Itlog.
Naman ay sulod.
At
Inilalagay pa nga yan sa mga plants eh.
maraming maraming salamat.
Eggshell man.
God bless to all. Happy farming to everyone.
Ha? Yun nga, sabi ko kay Nico eh. Hindi kita.
Hinggo ni siya.